Take 5. Pang take 5 na ito kasi mali-mali yung pagka-intro ko ba. So welcome ulit sa aking vlog, no? Kumusta po kayong lahat dyan? Ngayon po ay papunta kami sa hospital check-up ko. Kasi alam nyo ba, tatlong beses ako pabalik-balik sa hospital kasi yung puso ko na enlarge siya. Sa ilang taon na pagkatapos ng opera, na enlarge siya kasi nakalimutan ko po na nagtrabaho pa ako, nagbuhat ng mabigat. Binalik yung natural na buhay, naglinis-linis sa bahay. Ako po talaga ay bawal na. Kaya po napapansin niyo naman siguro yung mga video ko wala siyang kwenta. Kasi bawal na po talaga ako magawa-gawa ng mga something gawain sa bahay. Ang allowed lang sa akin talaga, ina-allowed ng doktor is maglakad everyday para po sa exercise ng aking puso. So, kagaya ko po na may opera, kahit sa anong opera, bawal na po talaga tayong gumawa pa sa mga bagay na pwede natin gawin dati na hindi pa tayo dumaan sa isang opera. Pero sa bagay, depende naman po yun kung anong opera na pinagdaanan nyo. Ako kasi eh, puso, so masela na parte ng katawan natin. Dalawa pang opera yun. Kaya napapansin niyo naman siguro na hindi talaga ako healthy tingnan yung katawan, sobrang payat. Kasi nga, kailangan kong kumain ng tama lang na hindi ako tataba. Napapansin niyo naman siguro na kumakain-kain ako pero hindi tumataba. Pero sa video lang yun, hindi naman ako talagang kumakain ng marami. Kasi nga, ako po ay parang gutom palagi. Lagi ako natatakam sa pagkain. Mahirap po yung gutom ka pero kailangan mong i-control kasi kailangan mong i-maintain, sundin yung advice ng doktor. Kaya po, lagi po akong mukhang tiki. Building na naman, building is everywhere. Welcome po sa aking vlog. Dito po sa the largest city in the world, Tokyo. Naglibog yung ko diri ba? Sa kay tag-iya ning mga building na nga perti mang daghana niya, mga tao diri. Parehas ra sila. O kabalo gyud say dato say pobre ani, pero pareha ra sila kuan ba. Kanang pamusturas kinabuhi. Wala po sila mauso diri kanang mga lintas bagdagko kayong mga gold. Sa mga ano ra, kung makita diri mga dato, mga Pilipino ra dagko kayong mga alahas ba. Matagas kay ng mga building diha. Ha? Isa may tagiya ng mga tagas kayong building. Nga ako ni siyang gipangutana, wa man jud kuno siya building diri bisag usa ra.
158番。
Grabe na talaga yung ano ko ba? Parang kakain ako ng karayom. Sao na lang siya. Diyan na po ako laging pumupunta ngayon, oh, naging libre na lahat ng aking ano. Dito na po ako pumupunta ngayon. Pag ako ay nagpa-doktor, nagpa-check up na hospital, libre na po sa wakas ang lahat.
ああ、じゃあ。はいはい。
Saka na ang pagkain eh. Saka na sa Arigatou gozaimasu.
ですね。すいません。鉄板熱いのでお気をつけください。はい、ありがとう。おお、美味しそうね。
Diba? Let's eat.
あ、スパイス、スパイス、オリジナルスパイス。ああ、アリバイカズとマンハン。うん、ito maanghang.
Help me kain.
うん。へへ。うん。
Wow. Ito ang hipon. Grabe.
食べるかな。さん。美味しい。
Ngayon po pala ay mamalengke. Pipili na naman ako doon sa Asian store ng something maasim. Kasi ano, minsan nagkikrave na ako ng maalat. Kung pwede palang kainin ko yung asin. <laughs> Para hindi masyadong maano yung asin, kakain po ng something maasim. So, kailangan kong i-balance yung aking pagkain. But anyway, kumusta po kayo lahat dyan? Sana po ay okay kayo. At nagbalik muli ako sa aking pag-vlog. Ako po ay nagpahinga dahil napagod po sa pag-vlog. At alam niyo ba, ang daming building dito sa Tokyo. Tapos tinatanong ko siya kung saan ba ang mga building Sabi niya, wala daw siyang building.
Marami.
Diyos ko, akala ko jumakpat ako, hindi pala na eh.
Kaya.
Pareho pala kaming pardo eh. <laughs> Kami po ay mamamalengke.
哦，在这里呀。
Ayan.
いっぱいあるね。サトロ。あ、これちょっとよくないな。あ、これ。
これ。
うん、だから。
ほら、湾岸。
うん。サトロ買ってけ。
大丈夫？
うん。めんどくさいから。大丈夫これ。でも、おお。
Bili tayo ng kangkong.
7番500だって。カンコン。買う？じゃあ、カゴちょうだい、カゴ。
Okay. Nag-asawa.
<laughs> これいらない？焦げるし。うまいぞ、これ。
うまいよ。いっぱいだからね。
ああ、いった。じゃあ、これで、でも、ちょっと小さいじゃない？
これ、これ欲しい。
じゃあ、ジュース、ジュース、ジュース。
あ、バナナこれし。
じゃないの？
Oh, banana.
でも、見てたりうん。
Bago, mite.
どれがいい？ 400？
400.
300？
Ano, 400?
300。
Sungay, malaki, mangga. Diyan ay, kore. Koreとか、banana.
一番奥にグリーンでいい？何それ？
Ano, 違う、それはmatanda na to.
本当？あ、本当。
Laki ng mga mangga. これは、lychee. Banana.
はい。
あ、ありがとう。
ありがとう。1100円です。ありがとうね。
Okay.
大きいな。
Eh, meron akong banana.
あ、待って待って待って、重たい重たい。
Ako na magdala.
ライチもうまそうだ。
Hi.
はい。
Sila ganda lychee. Mabigat. Namalengke kami, namalengke at saging. Tapos na po kami mamalengke.
うん。
Kasi nag-asawa po siya ng Pilipina, kaya namili po siya ng Pilipino.
ああ、そうだね。
<laughs> Galing na po pala ako na malengke, no?
見た？
Nakabili po ako ng mangga, kangkong, baboy, tanglad, at saka saging, dalawang klase ng saging.
Gama akog sarsyadang mangga. Kunting kamatis lang. Tapos, yung mangga ko pala, no, kinain na yung ano nito eh. Pinagkainan ko na. Nagluto ako ng ano ba, pinatuyo, adobo. At buti na lang talaga may mangga pa kasi summer na, wala na talagang mangga. Nagulat ako may mangga pa pala. At pag tuwing ako yung nag-check up, pupunta ako doon sa ano na yon, palengke. Malapit lang yun sa ano, hospital ko. Tapos, ano yun eh, Chinese ano, shopping street. So yun, pinatay ko muna yung niluluto ko yung ano, pinatuyo yung adobo. Adobong pinatuyo. Crispy crispy na siya. Pero gusto ko pang crispy ng pang balat. Bugnaw naman ino niya. Ato na yung tilawan ng crispy ba? Chicharon. Sarsyadang mangga o salad na mangga, tomatoes, onions, sili, and let's eat.